Mga mababait na ano. Yan na yun. Wala na na itinae. Oh, thank you. Lami na ni pritohon. <laughs> Oh, panoorin mo ah. Sa YouTube. Ganda ng design niyo, oh. Oh.
Ano bang vlogger ka ba? Nag-vlog ka ba tayo?
Oh.
Ano pangalan? Eh, ano kita?
Lily Barro. Lily Barro.
Lily?
Oh. L I L Y. <laughs> Ah.
Hindi. Mamaya, pagkabalik ko.
<laughs> Okay lang yun. Wala na pang nanon. Kunti lang nanonood sa...
Hi vlog, welcome to my guys.
Ah. <laughs> Hi.
Shout out sa ano, sa... Hi vlog, welcome to my guys.
Eh, maganda naman yung ano ko eh. Sabi ko, presko ang mga isda sa S M. Ay,
Ay, libre sana yan kung walang ano, walang...
babalik pa sana ako. Halos isang kilo pala to. Yan.
Hi guys. Hi, hi vlog, welcome to my guys.
<laughs>